Kami pumunta din ngayon sa Taal Lake at kami ngayon nagbabalak maligo din eh. Kainitan, tamang-tama ang paliligo at ang init. Eh, nung makita-kita ko eh ano, ang dami palang putol na puno at gawa nga noong bagyong Kristine at bagyong, ano kayo, ang daming bagyo eh. <laughs> Kung di din pala makakapaligo, di uuwi na, naglumi lang kami din eh. Nagdala pa naman ako ng tigi-tigi sa kaming 36 skin, 36 skin at lang naman ang aming ginagamit na sabon kaya napusyaw si Kulot. Wow! Samahan niyo ako din, ito ibibigay natin. Kaso hindi naman pala kami makakapaligo. Ang dumi ng lawa. Oh, pinagdala ko kayo ng 36 skin na sabon. Hindi din pala tayo makakapaligo dyan sa lawa ng Taal. Ang daming putol na puno. Oh. Tigi-tigi sa pa naman ang dinala kong sabon, Diyos ko.
Hindi nga.
Ba't hindi niyo agad sinabi sa akin na ang dami palang putol na puno, hindi din makakapaligo?
Kaya,
Nagdala pa naman ako ng 36 skin na sabon.
Eh, ang bilis mo naman sumunod eh.
kaya nga, sasabihin pala ang namin sa iyo eh.
Sasabihin pa lang namin sa iyo eh.
Bigay kay pandalas lagi.
Guys, apakaganda din. Nandito kami ngayon sa Taal Lake. At balak nga namin maligo. Itingnan nyo, papakita ko sa inyo ang putol na puno. Tingnan nyo guys, oh, ang lawa ng Taal, oh, gayaan. Ayun ang Taal Volcano, oh. Tingnan nyo, oh, ang daming putol na puno, oh. Saan kami maliligo dyan?